Nagsisimba ka ba?
Opo. Opo, Angel, Angel.
Eh, uh, uh, itinatakwil mo ba si Satanas?
Ay, nakakabagod na. Nakakatamad na. Benta. Walang kabenta-benta. Diyos ko po. Ay, nako. Sino naman kaya mag-ano sa akin dito?
Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki.
Uy, sino yun?
Hello?
Sa kabang paro-paro?
Hindi.
Yung paro-paro?
Hindi.
Angelica?
Hindi rin.
Cupido?
Hindi rin.
Ay, kilala ko na. Ikaw ba yung si pa Father? Ikaw ba yung Father?
Hindi ako si Father.
Sino ka?
Ako si Angel.
Angel.
Locsin.
Ikaw yung sa Mulawin, di ba?
Eh, eh, ako si ano, dati ako si Luis Swiss.
Mulawin! Di ba? Oo, oh, ikaw yun, di ba?
Eh, tapos naging si Pagaspas.
Eh, di ba, hindi sabihin namatay ka. Kasi may angel eh.
Ah, ah, na ano ako, ah, nasagasaan ako, na, nalaglag.
Natanggal sa'yo yung pakpak, di ba? Ng eroplano.
Ah, hindi nalaglag.
Nalaglag ka.
Ah, ah.
Wawa ka naman. Kani, parang eh, kapon. Ano siya? May sungay.
Sungay?
Oo, iniimbitahan ako.
Ah, si Red Wine.
Pupunta daw sa baba. Kaano mo ba yun? Kakampi mo?
Hindi ko siya kakampi.
Kaano, kaano mo yun?
Ka, matagal ko na siyang talagang ka, katunggali.
Ah, si Red Wine.
Oo, si Red Wine.
Ikaw si Angel Locsin.
Ako si Angel Locsin.
Oh.
Dati ko kapartner si Richard.
Pero pares lang kayo ng mukha, no?
Ah, kami.
Oo, oh, pares lang kayo ng mukha. Tapos isa lang din ng ngipin.
Isa lang kasi magulang namin.
Ah, isa lang.
Ah,
Ano pina pinakatotally na pangalan ng magulang mo?
si Red, Red Locsin.
Ah, Red Locsin.
Ang tatay niya, ang tatay ko si Nolly.
Si Noli.
Loc, Nolly tapos Locsin.
Ah, Noli Locsin.
Tatay namin.
Oh, oh. Galing eh, no?
Sa'yo, di ba?
Ano po yung, ba't po naparito ko po Angel Locsin, no?
Ah, balak ito kasi kitang i-recruit. Total, hindi ka nakuha ni Red Wine.
Hindi, umayaw nga ako kasi mainit dun eh. Tsaka, magkano na lang ano sa...
Ay, sa, sa amin, mahangin dun.
Hindi, inano sa akin yun, six hundred. Di ako pwede dito. Marami pa ako ditong problema.
Ay, six hundred lang binigay sa'yo. Ay, sa amin dun, maganda ron.
Hmm, yoko.
Bukod sa mataas na yung rate, tapos merong maganda pa yung course.
May mga course din.
Ah, ah, ang nursing ang kinuha ko.
Ay, kaya pala puti yung mga ano nyo.
Ah, nursing ako.
Ay, mga pakpak na yan, para saan yan?
Ah, ito yung ano namin, yung transpo.
Yung pakpak na yan. Ah, transpo para...
Wala na, wala ka ng service, wala nang motor.
Ah, kumbaga, ayun na yan, re-rekta ka na doon, no?
Uh, hindi ka nakukuha ng Grab, ng Joyride.
Ah, ang galing eh, no? Yeah.
Kasi meron ka na.
Kaso, nakakatakot. Nakakatakot eh.
Bakit?
Baka di na ako makababa eh.
Ay, hindi. Di ba mabait ka?
Oo, oh, mabait, mabait.
Hindi ka pa ba kinukuha ni Lord?
Ayoko, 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 ayoko magpakuha kay Lord.
<laughs> Ayaw mo.
Ayoko. Tsaka na, tsaka, tsaka may, may plano pa ako sa buhay.
Maganda ron. Ah, may plano ka?
Oh.
Kahit naman ako.
Plano rin ako.
Oh, may plano ka. Ba't mo pinaplano kunin? Huwag mo na akong kunin.
Di maganda kasi yung ano mo, pangangatawan mo. Eh, magkano offer sa'yo ni ano?
six hundred.
six hundred?
Mm.
Ah, hindi kami naniningil ng donation. Kami ang nagbibigay.
Ay, hindi ka naniningil ng donation.
Ah, kami ang nagbibigay. O, higit pa sa six hundred yan.
Eh, puro, puro dollar yan.
Ah, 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 kasi ang nasa taas, puro Amerikano kasama namin doon.
Angel Locsin ah. Anong gagawin ko yung pipirmahan ko?
Pipirma ka lang.
Ay, hindi. Ayoko na yan.
Tapos sa'yo na yung lahat.
Sige, pe.
Dodobling ko tindahan niyo.
Sige, sige. Pipirmahan ko to.
Yan. Pagka sumama doon kay Red Wine, masama yun eh.
Oh, sige. Ito na po. Napirmahan ko na po yun dyan. Ayun sa baba. Oh.
Ay, okay na. May katanungan lang ako.
Mm. Ano po yun?
Nagsisimba ka ba?
Opo. Opo, Angel. Angel.
Eh, ah, ah, itinatakwil mo ba si Satanas?
Opo, tinatakwil ko po.
Ay, ang bait. Ang bait ko naman.
O, tinatakwil ko po.
Ito pa.
Ano pa?
Sa warehouse man at delivery helper.
<laughs> Bakit
<laughs> Bakit may nakasulat dito?
Bakit na nagiging dili? Parang, parang,
Di ba kasi ito maging trabaho mo.
ah, doon.
Uh, pero tinatakwil mo si Satanas.
Oh. Opo, tinatakwil ko nga po.
Okay, maraming salamat. Yun lang po. Thank you po, ha?
Opo.
Thank you.
Salamat po, Angel Locsin.
Uh, tawa tawagan kita, ha?
Napaka... Oh, sige po. Nandiyan po yung number ko.
Final interview.
Okay po.
Interview.
Ah.